Yon! Magandang hapon mga idol. For today's video ay magpapalipar nga ng saranggola ang aking insan. Naggawa sila ng saranggola kaninang maagap-agap pa at talagang napakalaki ng saranggola, malaki pa sa tao. Kaya mga idol, ito tingnan muna natin kung gaano kalaki. Laki. Yan nga mga idol ang saranggola na bagong gawa. Napakalaki, malaki pa sa tao. Wow! Ayan nga si Insan.
Ayos na, ayos na. Oh, kulang pa kaunti. Ah, kaunti pa.
Yung mga idol, ang lubir nga niya, hindi pa karaniwang lubir. Atin, ginagamit lang namin pamitis. O ngayon, lubir na. Siyete ang sukat. Napakalaki ng lubir, aba. Ayan, binaba muna, i-adjust dahil medyo pumapaling-paling. Tingnan niyo makalaki mga idol. Malaki pa sa tao.
Tayo, ang baba pala na pag-awi sa kaliwa.
Hmm, malaki.
Baba na bitaw ya, walang pool.
Oo, dapat may ball. Lagyan mo ng ball. Ayan nga mga ensan. Hirap na hirap sa akin ensan sa pagbatak dahil napakalaki nga ng saranggola. Nasaan na ba yan? Yan! Hilahin mo! Wow, mas masarap talaga magpalipad ng saranggola kaysa sa drone. Oo, di ba?
Di, di lang ano. Di lang pirmi ang akin di.
Yan. Pipinturahan pa para kitang-kita sa taas.
Oh, ayun, nawawala.
Chicago Bulls. Ang kanyang design. Medyo nawawala ang hangin. Ayun. Rati nga, rati-rati nga mga idol sa area ito. Pagka ganitong bakasyon, eh, talagang punong-puno ng mga nagsasaranggola. Lalong-lalo na yung mga bata. Pero ngayon, halos wala na talaga nagsasaranggola. Sayang lang at nakakamiss sa mga ganyong panahon. Wow!
Bitawan mo na yan.
Napakabigat niyan. Ba naman ang laking yan eh.
Hindi pa, hindi pa. Tatantis pa ang ano.
Ayun, napakalayo na.
Ay, mga matapon na kami, tababawasan na ka na.
Yun lang.
Wala yung pa yan, tinignan lang. Parang na, pagka, parang wala lang.
Mataas-taas lang naaabot. Ba't wala pa ano, paingay, tawag ito.
Zumba, wala pa.
Zumba.
Hindi, pupurba lang. Bagong pintahan.
Yun, oh.
Wala yun.
Katatanrana eh, tsaka pa na, hilig sa saranggola. <laughs>
Ano pang matanda na doon? Ano ba matanda? Matanda na laruan.
Uh. Napakabigat siguro niyan. Hilang kalabaw nga ang insan. Tama yan, oh. <laughs> Oh, oh. Oh.
Ang mukha nga kalabawan.
Hilang kalabaw yan. Napakabigat niyan. Ilang feet ba yan? Six feet ba yan?
Parang nag-aararon. Abay, siyete.
Seven feet pa lang laki ng ano, saranggola.
Ang taas. Siyete ang taas.
Wow! Napakalaki. Pwedeng sumakay ang isang bata. <laughs> Arya!
Layo-layo pa.
Pangalawang ista na ito mga idol ng saranggola yan.
Baba mo, baba mo. Baba mo.
Ista, ayun, lumipar na.
Naku po!
Napakabigat.
Yan.
Ayun, ayan, tumining, tumining, tining. Wow!
Mabata.
<laughs> Ayan, magkapagawa na ng mga saranggola yan. Napakaraming meron. Ayun, hila. <laughs> Maraming meron nga yung mga bata. Magkapagawa na yung mga yan. Parang naghihila ng bangka sa sobrang bigat. <laughs> Ang laki ba naman eh. Napakataasin. Yan mga idol, nakapagpalipar na nga tayo saglit. Kaya lamang ay medyo minahina ang hangin. Kaya dapat eh malakas ang hangin dahil sobrang laki nga nitong saranggolang ito. Testing pala ngayon. Pipinturahan pa nga pala yan mga idol. Ang logo nga pala ng Chicago Bulls ang kanyang ginawang design riyan. Lalagyan pa yan ng sumba para tumutunog habang nasa ere. Okay mga idol, balikan natin yan pagka napinturahan at naging okay na ang kanyang mga design at pagpapalipar. Sana matapat na medyo malakas, malakas-lakas ang hangin para mas maganda ang lipar.
Okay mga idol, hanggang roon na nga muna ang ating pagpapalipar ng saranggola dahil huminahina ang hangin at saka wala pa yata sa alay ng saranggola. Pero lumipar naman. Kits sa mga susunod na pagpapalipar ng saranggola mga idol. Hanggang dito na lang. Bye-bye!